Narinig niyo na ba ang pinakamabigat na tanong ngayon sa politika ng bansa? Sino ba talaga ang tunay na bigong leader sa edukasyon? Ang dating kalihim na si Vice Presidente Sara Duterte o ang Pangulong Ferdinand Marcos Junior na umano'y naamoy ng alak sa umaga pa lang? Sa pinakahuling pagtatalo sa pagitan ng Malacañang at ng pangalawang Pangulo, malinaw na hindi lamang ito usapin ng reforma sa edukasyon, kundi pati na rin ng kredibilidad, pamumuno at tiwala ng taumbayan. Mismong si Press Officer Undersecretary Claire Castro ang naghayag ng matinding pahayag. Tinawag niyang complete failure si Vice President Sara Duterte sa kanyang panunungkulan bilang kalihim ng Department of Education mula dalawang libo dalawampu't dalawa hanggang dalawang libo dalawampu't apat. Anya, binigyan siya ng tiwala ng Pangulo para mamuno sa sektor, ngunit nabigo raw itong magpatupad ng kinakailangang mga reforma. Dagdag pa ni Castro, ang mismong mga batikos na inilalabas ngayon ni Duterte laban sa kalagayan ng edukasyon ay patunay lamang ng kanyang dalawang taong kabiguan. Hindi rin pinalampas ni Castro ang pagbibida sa kasalukuyang kalihim na si Sonny Angara na ngayon umano'y nag-aayos ng gulo na iniwan ng nakaraan. Mahigit isang punto limang milyong gadgets, laptops at learning materials na raw ang naipamahagi. Isang kontrakwento na naglalayong ipakita na may solusyon na ang mga problemang iniwan. Ngunit hindi nagpatinag ang vice-presidente. Sa kanyang pagtugon, sinabi niyang hindi siya ang failure. Hindi ko maintindihan kung saan nanggaling yung total failure ako bilang Secretary of Education, giit ni Duterte, at inalala ang araw ng kanyang pagbibitiw noong Hunyo labing siyam, dalawang libo dalawampu't apat. Kwento niya, mismong si Pangulong Marcos ang humiling na manatili siya sa pwesto at nag-alok pa ng ibang posisyon, pati na rin ng papel sa nalalapit na midterm elections. Ngunit tumanggi siya. At dito, sumabog ang pinaka-kontrobersyal na revelasyon nang magpaalam siya sa Pangulo, umano'y amo niya ang alak, whiskey o champagne sa halikbeso, pasado alas diyes y media ng umaga. So hindi ako ang failure. Siguro ang failure ay yung alas diyes y media pa lang ng umaga, amoy alak ka na, matalim niyang banat. Isang bigwas na personal, ngunit para kay Duterte, simbolo raw iyon ng kanyang desisyong tuluyang bumitaw. Aniya, matagal na niyang pinag-isipan ang pagbibitiw dahil sa mga patuloy na atake, usapin ng impeachment at masalimuot na politika. Ngunit para sa kanyang mga kritiko, hindi politika ang tunay na dahilan.
Ipinapaalala ng ilan, tulad ni Representative Rolando Valeriano, na hindi dapat kalimutan ng publiko ang walong taon na hawak ng pamilya Duterte ang kapangyarihan sa sektor ng edukasyon, anim na taon sa administrasyon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, at halos dalawang taon bilang DepEd Secretary si Sara. Kung totoo ang kanyang pahayag na ang edukasyon sa Pilipinas ay naiwan na sa paper and pencil era, bakit nga ba hindi ito natugunan noon pa man? Dagdag pa rito, nananatiling bukas ang mga tanong ukol sa paggamit ng pondo ng Office of the Vice President at DepEd, kabilang na ang kontrobersyal na intelligence funds, sa kabila ng mga alegasyon ng maling paggastos at hindi malinaw na paliwanag, pinili ni Duterte na umiwas sa mga direktang sagot. Para sa kanyang mga kritiko, ito ang tunay na dahilan ng kanyang pagbibitiw, hindi lamang politika, kundi ang pag-iwas sa pananagutan. Samantala, ipinagtanggol pa rin ni Claire Castro ang Pangulo. Sinabing hindi ito totoo at malinaw sa publiko kung paano siya magtrabaho. Ang mga paratang umano ng amoy alak ay bahagi lamang ng mas malawak na plano ni Duterte para mapatalsik si Marcos at siya ang pumalit sa pwesto. Sa huli, ang laban ng mga salita ay higit pa sa personal na bangayan. Ito ay sumasalamin sa kalunos-lunos na kalagayan ng ating sistemang pang-edukasyon, isang sektor na ginagamit ngayon bilang larangan ng politikal na hidwaan, imbes na pagtutulungan. Ang kabataan at hinaharap ng bayan ang tunay na biktima. Mga kababayan, sa inyong palagay, sino ba talaga ang tunay na nagkulang? Ang dating DepEd chief na ngayon ay bumabatikos o ang administrasyong nagpatuloy sa mga kapalpakan? I-comment ninyo ang inyong saloobin sa ibaba. I-like at i-share kung sang-ayon kayo na panahon ng pag-usapan ang katotohanan. At para sa mga bago pa lang, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.